May kilala ka bang gumagawa ng ganito? Ang ibig kong sabihin, may kilala ka bang yung katulad ng ginagawa ko? May affair.
May napapansin ako sa'yo.
Ano yun?
Ngayon lang kita nakitang gumising ng umagang masaya. In fact, parang may nagbabago sa'yo.
Ano namang pwedeng magbago sa akin?
Gaya niyan. Hindi ka naman dati umagikik, ah.
Sinong humahagikik? Hindi yata, oy.
Ako na. Hello? Oh. Oo. Oo. Mm. Mm. Sige. Talaga? Teka, sige,
Ako rin ha, may napapansin nagbabago sa'yo.
Ano? Sige nga, hulaan mo.
For one, ngayon lang kitang nakitang masigla-masigla mula nang gumraduate tayo sa college. At yung mga mata mo ha, nag-glow.
<laughs> Sus, imagination mo lang yun.
Huwag mo na akong pahirapan. Ikwento mo na lang, no?
Sige na, hulaan mo.
Okay. Lalaki.
Paano mo nalaman?
Meron pa ba naglalagay ng ibang glow sa ating mga mata? Photographer. Ang photographer, palipat-lipat ng subject. Kung magpalit yan ng girlfriend, eh kasing dalas ng pagpapalit niya ng subject. Pustahan tayo. May girlfriend yung iba.
Meron nga, pero binibreak na raw niya.
Naku, bumenta na yung kwentong yan.
Judy ha, huwag kang ang killjoy, kukurutin kita dyan eh.
<laughs> O sige, basta masaya ka. Pero paano naman yung asawa mong parang bato? If I know, gumaganti ka lang sa kanya, no?
Ewan ko ba? Hanggang ngayon, nalilito pa rin ako. Paano ba yun? Ikaw ba, Judy? May kilala ka bang gumagawa ng ganito? Ang ibig kong sabihin, may kilala ka bang Yung katulad ng ginagawa ko. May affair. Paano nila nagagawa ng paraan na hindi mahahalata ng asawa? Tsaka, anong mga nagiging karanasan nila? Diba? Alam mo kung meron kang kilala, tanungin nga natin.
Beatrice naman, ano ko? Magkokondak ako ng survey ng mga nangangaliwa? Basta, basta gawin mo na lang. At mag-ingat ka.
Parang lahat ng nalalaman ko noon, bigla ngayon ay wala nang silbi. Basta ang alam ko lang, parang mas masarap ang nangyayari ngayon dahil alam kong bawal.
Eh di ngayon alam mo na kung ba't nagloko ang asawa mo. Dahil masarap ang bawal. Kaya kayong tatlo, pare-pareho kayong naglolokohan. At yung Jake na yan ha, may girlfriend palang iba. Eh di ano kayo, quadrangle.
Iba naman si Jake kay Bob eh.
Yan ang sinabi ng lahat ng babaeng nangaliwa sa kasaysayan ng kalandian.
Totoo naman eh. Kay Jake nararamdaman kong kailangan niya ako. Samantalang kay Bob ay hindi.
Yan naman kasing asawa mo eh. Kailangan ata maging bulkan ka muna at pumutok ka bago ka mapansin.